Paano nga ba mag-alis ng pinaka-tip nitong torch nitong ating two in one Fujima Marilon Inverter Welding Machine? Ito yung two in one natin na pwede sa flux cord, pwedeng M M A. So tatanggalin natin yung nozzle mga kaibigan. Ha. So ganito lang to. I-twist natin counterclockwise, tapos pahatak palayo doon sa gun or doon sa, sa torch. Yan. So pag natanggal na natin yan, ito naman, iti-twist natin gamit yung siyempre pliers, twist natin clockwise. Okay, pag lumawag na ng konti, pwede mo nang pihitin yan. Okay, ngayon, sa mga instances na masyado kayong dikit mag-welding doon sa inyong bakal, ang mangyayari kasi dyan, didikit yung pinaka, uh, flux core dito sa pinaka-tip. So ang mangyayari dyan, mahihirapan nang lumabas yung flux core dito. So ang mangyayari niyan, dapat linisin ninyo. Okay? So pagka ganyan, siyempre hindi nyo mahahatak yan kasi nga, uh, bumara rito. So paluwagan nyo doon sa roller para pwede nyong mahatak. Hatakin yung ganun. Paluwagan nyo yung uh, feeder saka yung roller. Ayan. So ganyan lang siya mga kaibigan. Tapos kung halimbawa gusto nyo rin magpalit ng one millimeter na tip na ganito na kasama sa package, ganun lang siya. Tapos counterclockwise pabalik. Ayan. So pagbalik naman, ganun lang din. Counterclockwise din to. Counterclockwise tapos ididiin nyo. Okay? So ganun lang magpalit ng tip at saka itong nozzle ng two in one Fujima Marilon Inverter Welding Machine.